Nagbaba ng direktiba si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na siya ring chairperson ng NDRRMC sa mga local chief executive na magpatupad ng forced evacuation. Ito'y sa mga lugar na mahirap abutin ng mga rescuers tulad ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Ang utos ay matapos magpulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ngayong araw para sa mga gagawing paghahanda sa Bagyong Marce. Ayon kay Teodoro, dapat maging maagap ang mga LGU sa pagsasagip ng buhay ng kanilang mga nasasakupan, partikular na sa mga malalayong lugar. Kaugnay nito, dapat ding magtatag ang mga LGU ng centralized points na siyang lugar na pwedeng paghatiran ng tulong kasama ang pwedeng pagbagsakan ng mga relief items.
Number one, na mag-enforced evacuation sa mga lugar na hindi maaabot ng ating mga puwersa. Normally, ang ating kapulisan at ang armed forces ang nagbibigay ng saklolo. Ang hindi po maaabot ay pinag-e-evacuate na po sa evacuation centers. Pangalawa po, mag-identify din po ang ating mga punong bayan ng centralized points kung saan pwede po ang national government magbagsak ng mga relief goods and items.
Giit ng kalihim, nais niyang magkaroon ng camp management sa pagtama ng bagyo. Samantala, inalerto naman ni Teodoro ang mga regional directors ng Office of Civil Defense. Inatasan niya rin ang mga ito na tulungan ang barangay sa pagbababa ng mga impormasyon sa publiko kaugnay sa bagyo.
At sa mga lugar na maaari at may pag-e-evacuatean ang ating mga tao, ire-require po ng DILG at ng DSWD na magbumuhay na mga evacuation centers ang ating mga punong bayan upang sa ganon, camp management ang mangyayari sa DSWD, magiging maayos ang pagbigay ng tulong sa ating mga kababayan.
Samantala, sinabi naman ng DSWD na mayroong nakahandang 300,000 family food packs ang ahensya para sa mga posibleng maapektuhan ng bagyong Marce.
Right now, the total number of family food packs through the predictive analytics tool po ng DSWD sa dadaanan ng Bagyong Marce is 300,000 ang nakahanda natin.
Sa panig naman ng AFP, maaga na nilang ipinakalat ang kanilang search, rescue and retrieval team sa Northern Luzon kasunod ng inaasahang epekto ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.